Nakatakdang isagawa ang groundbreaking ceremony para sa itatayong Philippine Navy Barracks at Super Rural Health Unit sa Kalayaan sa Pag-asa Island sa Palawan. Magtutungo ngayong umaga sa Pag-asa Island ang mga senador sa pangunguna ni Senate President Juan Miguel Zubiri. Matatandang ipinaglaban ng Senado ang pondo para sa mga itatayong istrukturang ito sa Pag-asa Island noong nagdaang twenty twenty-four budget deliberations. Ayon kay Zubiri, ipapakita ng proyektong ito sa China at sa iba pang karatig bansa na may komunidad sa Kalayaan na may puwersa ng militar na handang tumulong sa pagpapatrolya sa ating teritoryo at nasa exclusive economic zone. Dagdag pa ng Senate leader, ito ay simula pa lang at patuloy nilang palalakasin ang defense posture ng Pilipinas sa Kalayaan. Palalakasin din daw ng Senado ang kabuhayan dito. Bukod kay Zubiri, papun- pupunta rin sa Pag-asa Island sina Senate Majority Leader Joel Villanueva at Senator J V Ejercito.